Ang susunod ngayon para sa Gilas team ay makakalaban nila ang team ng Qatar para sa isang knockout game at ang mananalo sa larong ito ang siyang makakapasok sa quarterfinals. Dahil na rin sa panalo ng Jordan laban sa Gilas ay nauna ngang nakapasok ang mga ito sa quarterfinals at heto na nga, naghihintay na sila sa quarterfinals kasama ang team ng Iran, China at Japan. Gusto natin na matapat ang Gilas sa Iran o kung hindi naman kaya ay sa team ng China sa quarterfinals dahil na rin sa mas magaan nga ang dalawang teams na ito kumpara sa Japan at Jordan. Pwede rin naman ang Japan dahil ibang squad nga ang kanilang ipinadala at hindi yung mga naglaro sa FIBA World Cup ang naglalaro ngayon dito sa Asian Games. Kaya naman lalaban ang Gilas maging sa team ng Japan. Gilas laban sa Qatar na tayo at kailangan rin na mag-ingat nga ang Gilas laban sa team na ito dahil kahit na tinambakan ng Japan ang Qatar ay dumikit naman ang mga ito laban sa team ng South Korea pero talo pa rin sila. Tinalo naman nila ang Indonesia kaya naman sila ang naging top three sa kanilang grupo. Nakita nga natin na hirap rin ang Qatar na manalo laban sa Gilas team sa kanilang mga previous o mga nakaraang laro, kaya naman may konting lamang ang Gilas sa game na ito at nakikita natin na sila ang lalabas na panalo laban sa team ng Qatar. Makakapasok pa rin ang Gilas sa quarterfinals dahil na rin sa nakita natin na mas angat nga ang laro ng Gilas kumpara sa team ng Qatar. Yun nga lang ay medyo dismayado ang ating team sa laro nila laban sa team ng Jordan, pero para sa atin ay mukhang mas nakabuti pa nga ito dahil maiiwasan nila ang team ng Jordan. Ang Jordan talaga ang nakikita natin na malakas at pwedeng magkampiyon rin dito sa Asian Games dahil nga dito kay Rondae Hollis Jefferson, Buhanon, Ibrahim at Ahmad Al-Dwairi na maganda-ganda ang ipinapakitang laro sa bawat game ng Jordan. Sa palagay lang natin ay maganda kung maiiwasan ng Gilas ang team ng Jordan sa semifinals dahil na rin sa mas mataas ang tsansa ng Gilas na umabot nga sa finals kapag ang mga nakalaban nila ay ang team ng China, Iran, South Korea at Japan dahil gaya nga ng sinabi natin ay hindi yung mga players ng Japan na naglaro sa FIBA World Cup ang naglalaro ngayon dito sa Asian Games. Nakikita rin natin na humina ang South Korea at sunod-sunod na rin ang talo ng South Korea laban sa Gilas team. Ang China naman ay tinalo nga ng Gilas sa FIBA World Cup at mukhang kakayanin ni Junmar ang lakas ng China sa loob ng paint kasama itong si Ange Kouame. Wala na ring Hamed Haddadi ang Iran kaya naman medyo nabawasan ang lakas ng mga ito sa loob ng paint at wala na silang malakas na seven two player sa loob ng paint kaya naman mas maganda talaga para sa Gilas team na matapat sa mga teams na ito bago ang finals. Kaya malakas ang loob natin at paniniwala na mananalo ang Gilas laban sa team ng Qatar ay nakita nga natin na palagi silang tinatalo ng Kingdom of Saudi Arabia at maging ang Syria ay walang magawa-gawa ang Qatar laban sa kanila. Habang ang Gilas naman ay tinatambakan niya ang team ng Kingdom of Saudi Arabia, kaya naman sa tingin at palagay natin ay mas maganda nga ang pagkatalo ng Gilas laban sa team ng Jordan dahil posible na maiwasan nila ang team na ito hanggang sa semifinals at mas may pag-asa nga ang Gilas na manalo laban sa team ng South Korea, Iran, China at Japan. Dahil na rin sa wala silang Buhanon, Al-Dwairi at Hussein na talaga namang malalakas sa loob ng paint at may tira rin sa three-point area. Kapag naglaro nga ang Jordan laban sa China ay nakikita natin na mananalo ang Jordan, ganun rin laban sa South Korea, Japan at Iran. Kaya ang Jordan talaga ang malakas na contender para sa gold medal men's basketball five versus five dito sa Asian Games.
Narito na nga rin ang update natin tungkol sa laro ng Gilas laban sa team ng Jordan at nahirapan talaga ang Gilas sa game na ito. Halos parehas naman ang tinatakbo ng dalawang team sa mga play at nagkakaroon rin ang Gilas ng mga open shots o mga tira na libreng libre. Pero ang nagiging problema ay hindi nila naipapasok habang ang Jordan naman ay nakukonvert nila ang mga libreng tira nila sa puntos. Pwede nating sabihin na inalat sa opensa ang Gilas lalong-lalo na sa second quarter dahil na rin sa hindi nga pumapasok ang mga libre nilang tira at dito rin nagsimulang lumobo ang kalamangan ng Jordan. Nagawa pa naman ng Gilas na makahabol sa third quarter pero bumalik ulit sa dati at nadagdagan pa nga ang kalamangan ng Jordan sa fourth quarter dahil wala na namang pumapasok sa mga tira ng Gilas team. Kapag ganito ang tinatakbo ng laro ng isang team ay nagkakaroon ng konting pagkadismaya ang mga coaches at players dahil buti sana kung iisang player ang minamalas sa opensa para sa Gilas team, pero ang masaklap ay halos lahat sila noong second quarter ay hindi maipasok-pasok ang kanilang mga tira at maging noong fourth quarter ay ganun rin ang naging takbo ng laro ng Gilas team. Kung mapapansin natin ay mas marami pa nga ang naibato ng Gilas sa ring seventy-two habang ang Jordan naman ay sixty-one lamang at nagkatalo na lamang sa dami nga ng pumasok sa kanilang attempt sa basket. Sa seventy-two na ibinato ng Gilas ay twenty-four lamang ang pumasok habang ang Jordan naman ay thirty-two ang pumasok sa sixty-one attempts nila sa pagpuntos. Ang laki ng pagkakaiba dito kaya naman natambakan ang Gilas, pero kung titignan naman natin sa kabuuan ng laro ay halos parehasan lang ang labanan at sa accuracy lang talaga ng mga tira nagkatalo. Pwede nating sabihin na inalat talaga ang Gilas sa larong ito sa opensa. Talo nga ang Gilas laban sa team ng Jordan pero nakita rin natin na kaya naman nilang manalo laban sa ganitong klase ng team kung naipasok nila ang kanilang mga libreng tira. Sa palagay nga natin ay mas maganda na natalo ang Gilas dahil na rin sa posibleng maiwasan nila ang Jordan hanggang sa finals. Mukhang mas magaan ang China, South Korea at Iran para sa Gilas team at ang talagang mabigat para sa atin ay ang Japan at Jordan. Kaya naman malaki talaga ang tiwala natin sa Gilas na magkakamedalya ang mga ito dito sa Asian Games, lalong-lalo na kung naiwasan nila ang Japan at Jordan hanggang sa semifinals. Kung maglalaban ang Jordan at Japan sa semifinals ay maganda ito para sa Gilas team at kung matatapat naman ang Gilas laban sa Iran at South Korea sa quarterfinals at semifinals ay posible na tayo pa nga ang aabot sa finals. Humina ng bahagya ang Iran at wala na tayong sakit sa ulo sa team na ito dahil na rin sa nagretiro na nga itong si Hamed Haddadi na siya namang nagbibigay ng lakas sa team ng Iran sa loob ng paint.